Meron daw warrant kaninang madaling araw. So dapat pinablish na yung warrant na yon, di ba? Parte sa proseso na kung merong warrant of arrest, edi pinablish na dahil public document yon. Hanggang kanina wala namang ipinapakitang warrant kay Pangulong Duterte. At ang kanyang abogado hindi pinapahayaang magpaliwanag doon. So kapag ganito na walang warrant, ang tawag dyan kidnapping. Ang ginawa lang naman ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang 6 na taon, pinoproteksyonan niya ang mga ordinaryong Pilipino laban sa mga durugista at kriminal. Ngayong panahon na ito, ang daming napapatay, nagagahasa, nabibiktima, walang ibang nagsasalita. Dahil walang ganong kamay na bakal ang gobyerno ngayon. Yung kamay na bakal, ginagamit nila para sa pinakamamahal ng Pilipinas, Rodrigo Duterte. Galing lang siya sa mga Pilipino sa Hong Kong, talagang nag-iiyakan doon ang mga Pilipino. Sana nakikita ninyo kung anong ginagawa ngayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, ang pinakamamahal ng mga Pilipino. Siya po ay nakadetain dito ngayon against his will. Nandiyan po, senador natin, Senador Bong Go, ayaw papasukin. Magdadala lamang ng pagkain.
Umiiral ang pagkadiktador ngayon.
Yun ang masasabi natin kung walang rule of law.
Talaga.
Kung merong warrant of arrest, edi sana pinablish na yung warrant of arrest na yon. Bakit walang pinapakitang warrant of arrest? Nag-a-announce lang, meron. Nasaan? At yung mga abogado ng Pangulong Rodrigo Duterte ayaw palapitin sa kanya. Yung mismong doktor ng Pangulong Rodrigo Duterte nandito sa labas ng gate. Yung mismong kasama niya, Senador Bong Go, ayaw papasukin, may dalang pagkain.
So manawagan tayo.
Sana makita ng mga Pilipino yung ginagawa ngayon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil kung kayang gawin ito sa ating pinakamamahal na Pangulo, kayang gawin ito sa kahit sinong ordinaryong Pilipino.
Alam niyo, nakakalungkot. Sabi ko nga sa mga pulis, eh, paparesto nila yung taong ginawa lang ang trabaho niya para sa bayan. Sinakripisyo niya lahat. Totoo yung sinabi niya. Ginawa niya po ito para sa ating mga anak. Antayin lang natin. Hindi kami makapasok. Pinagbawalan kami pumasok. Kinancel lahat yung pass namin.
80 years old siya. 80 years old siya. 80 years old siya. 80 years old siya. Walang kaso. 80 years old siya.
Ilan sa Pilipino ang nahuli ngayong araw na to? Ilan ang
Anong kaso? Kaya nga, anong kaso? Nagawa lang yung kaso. 80 years old siya.
Sir, sir, going by your logic, sir, ilang Pilipino ang binuka, ilang presidente na nabubuk?
So that means that you are banking on the inequality of the law because of the status of the person?
So, what is the law and what is the crime that I committed?
Put to me now the legal basis for my being here. As I apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty.
By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court of law. And I want to ask you, sir, if you understand these rights.
I, of course, coming from you, it's very clear.
Now that you're asking, sir, for the basis of the warrant, the ICC had issued a warrant pursuant to Article 25(3)(a) of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article 7(1)(a) of the same statute for murder, sir, committed in the Republic of the Philippines during the relevant period and as set forth in this warrant of arrest.
Must be murders.